Pagkakataong ito, tawagin na po natin, papasukin na po natin ang tagapagsalita po ng Office of the Civil Defense, si Ginoong Junie Castillo. Magandang umaga po, Sir Junie. Welcome po muli sa DWIZ Channel 23, Drew Nacino po at Jon Ibañez.
Morning, sir.
Good morning, Drew. Good morning, John.
Oh, right, direct to the point na katanungan, sir, hindi man natin nagustuhin, pero ilan na po ba talaga ang verified at confirmed dead po sa pananalasa ng Bagyong Ramil, Sir John? Junie?
As of this morning, Drew and John, no, ang ating casualty na naiulat na ay 7. Kahapon kasi 8, pero yung isang naiulat sa Roxas City that was previously reported one dead ay natatagpuan po ito patay, hindi po pala patay kundi buhay po. So, kaya ngayong umaga po, ang ating report ay 7 po ang vini-verify at vina-validate na mga nasawi po.
So bali ang lumalabas, nabawasan kasi sa unang script na binasa ko, with your indulgence, Sir Junie, 10.
10.
10 po ang binabanggit. Western Visayas at saka ilang bahagi ng Southern Luzon sa kabuuan. So ang verified at confirmed po as per OCD is 7 lamang, Sir Junie.
Yes, opo. As of this morning po, 7 po, no?
Alright.
Opo, Sir Junie, kasama ba dyan yung sa Quezon, yung nabagsakan ng puno, no?
Puno. Buong bahay.
Isang pamilya sila, lima sila.
5? 5 ba or 3?
Kasama dyan? Kasama ba dyan?
Yes, kasama dito, oo. Itong ating 7 na to ay, ang 5 dito ay yung sa Calabarzon, ano? Yung nabagsakan ng buri na puno. Although, again, this is for validation, ano? Kasi ang isang tinitingnan din dito, yung puno kasi na yun parang sinunog daw. Tapos, so we were trying to validate through our MDM cluster, yung Management of the Dead and Missing Cluster, kung direktang may kaugnayan nga ito. Pero just the same, no, we're including that sa report natin na 7.
Po. Junie, nakapag-coordinate na po ba kayo or ugnayan sa provincial DRRMC na, o DRRMO ng Roxas City? Dahil binabanggit po nila, base sa kanilang pagsusuri, umabot po sa katumbas ng isang buwang buhos ng ulan yung dami na umulan sa kanila overnight mula October 18 hanggang October 19. May update po ba kayo dito, Sir Junie?
Tama po, no, kausap natin yung ang direktang may kausap doon, ano, ay yung ating OCD Regional Director, no, doon sa Region 6, no.
Po.
Tapos ito nga, sobrang bigat nga daw po nung ibinagsak na ulan doon, no. Kaya marami pong mga lugar doon ang napaulat nga na binaha, no, including itong Roxas City, pati yung President Roxas and the other towns also nearby.
Aha. Parang ang nangyari, hindi po kumbagay, lumagpas sa itinakdang forecast ng PAGASA yung sinasabing ibinuhos na ulan. Kasi in particular na binabanggit po ng PDRRMO rito is yung Advisory Weather Advisory number 6 at 7 ng PAGASA na mukhang mas matindi yung ibinuhos sa kanila kumpara sa naitaya ng PAGASA, Sir Junie.
Yun nga po, no, kumbaga yung dun sa actual na ibuhos na ulan ay sobrang bigat talaga that really causes the flooding, no, at saka yung pagtaas nga po ng tubig, no. Also looking at po, tinitingnan natin, no, kung sumabay nga ba ang high tide dito at saka kung ano pang mga ibang factors po kung bakit kumbaga malawak yung mga pagbahang nangyari doon.
Opo.
Opo.
Po, bukod ho doon sa mga namatay or sa mga sinawing palad po, kumusta naman po, Sir Junie, yung mga kababayan po natin, mga nagsilikas? Sila po ba ay nasa mga evacuation centers pa rin at saan bang mga lugar may pinakamarami pong mga apektado, mga evacuees po natin dyan, Sir Junie?
Opo, in terms of the displaced families natin, no, inside at saka outside man of the evacuation centers, ang pinakamaraming pa rin dito natin yung Region 6. So umabot po ito, no, ng yung total, no, not just Region 6, ay meron tayong the 200 po na evacuation centers, and then 3,000 families nito ang nasa loob ng evacuation centers. And then that's around 9,000 po ng mga kababayan natin ang nasa loob ng evacuation centers natin.
Right. Sir Junie, binabanggit po ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na dapat mas paigtingin pa ang disaster preparedness ng bansa. Sa panig po ng Office of Civil Defense, ano na po ang pangunahing ikangay idinagdag nyo na update sa pagkilos po ninyo, Sir Junie?
Tama po, no, sa direktiba na nga ng ating Pangulo na yung disaster preparedness ay parang gawin na nga siyang way of life, no, kasama doon sa lifestyle natin. Pagdating naman po sa Office of Civil Defense, no, tuloy-tuloy ang pag-improve, tuloy-tuloy yung ating mga ginagawa, no. Dito naman sa ating mga preparations, no, ngayon meron na tayong ginagawa, no, yung scenario building natin doon sa pre-disaster risk assessment coordination meetings natin. May scenario building doon, ibig sabihin, ina-anticipate na natin ano yung mga pangangailangan, ilan, sino, no. Kaya kung mapapansin nyo, naka-preposition na lahat, hindi na tayo kinukulang sa, not just for OCD, no, but for the whole NDRRMC and response clusters. Hindi na tayo kinukulang dun sa mga prepositions ng mga pagkain, no, yung mga, even yung mga non-food items, ng mga hygiene kits. So kasi naka-standby at naka-preposition na ito natin bago pa man dumating yung mga gantong sakuna. And in fact, we do this na all year round, tuloy-tuloy pag nababawasan, replenish.
Opo.
Ganun ang ginagawa natin, no? And then pagdating naman dun sa mga preparedness actions, so yun po, pinapalakas natin yung ating kampanya, no, para dito sa ating mga preparedness. Like if you notice, no, yung mga go bags, talagang tinataas natin yung awareness, no? Even if we were doing this before, kumbaga ngayon kasi medyo tumaas na rin talaga yung awareness ng ating mga kababayan dahil sa mga nangyayari sakuna.
Opo, Sir Junie, linawin natin, pero magkaiba yung bagyo tsaka yung lindol, di ba? Dapat magkaiba rin ang approach doon. Tama ho ba, Sir Junie? Lalo yung lindol, hindi man natin wala naman
Tama, tama. Oh.
Correct.
makaka-predict niyan, di ba?
Tama, tama, oo, no? Kaya importante talaga na yung bawat pamilya, bawat komunidad sa atin, alam natin kung ano yung mga hazards that we are exposed to, ika nga, no? Ano ba meron sa lugar natin? Bagyuhin ba tayo? Or yung lugar ba natin malapit sa mga fault system? Para at least alam din natin kung ano yung specific na paghahanda na dapat natin gawin.
Yung pagiging resilient, kaya na natin yan, Sir Junie, at nakakapag-adjust naman tayo eh. Ang isa pang nais naming malaman, your indulgence, Sir Junie, is what about yung equipment at iba pang mga upgrade na mga pangangailangan ng OCD sa mga kalamidad? Kamusta na po?
Tama. Kami naman no, sa OCD tuloy-tuloy yung kumbaga procurement nitong ating mga equipments, no, yung mga additional na ganyan, no. But then again, ang isa sa unang talagang mandato natin, no, is yung coordination mechanism natin, no, na pinalalakas natin yung koordinasyon natin doon sa iba't ibang mga ahensyang kabilang dito sa NDRRMC at saka doon sa mga ating mga response clusters, sa mga disaster preparedness pillar natin, ganoon din doon sa prevention and mitigation at saka sa recovery and rehab. So yun yung isang ginagawa natin. Pagdating naman dun sa ating mga facilities, no, sa ating emergency operation center, so yun yung tuloy-tuloy na ina-upgrade din natin year in, year out.
Opo, Sir Junie, baka makalimutan ko kasi. Yung training ba natin sa OCD, of course, ano ba yan, annual ba yan? Tuwing kailan ba yung mga training na yan? Kasi may mga, kung di ako nagkakamali, may mga pinapadala kayo sa ibang bansa, di ba, for training like sa Japan or saan mga lugar. Na-apply ba natin sa kasalukuyan yung mga natututunan natin doon sa mga training natin abroad?
Opo, sa mga training na ito, malaking tulong itong mga ito, ano. Tuloy-tuloy yung ginagawa nating mga trainings, no. Either nagpapadala tayo ng tao sa labas or yung mga resource person natin ang pumupunta dito. Nabanggit mo nga yung Japan, no? Marami tayong magandang natututunan sa Japan, lalo na pagdating dito sa lindol, no? Kasi sila talaga yung exposure nila sa lindol ay ganoon at saka napaka gaganda po ng mga teknolohiya at saka mga practices, no? And in fact, most of those ay nai-apply na natin, no? In fact, itong sa lindol, ito yung mga marami tayong mga nakuha dito ng mga technologies at saka mga systems, no? At saka mga Learnings na rin po and knowledge, no, magmula sa Japan at saka hindi lang sa bansang Japan, no, marami pang ibang lugar like Taiwan also is exposed to that, no. So marami tayong nakukuha po talagang mga nai-apply natin dito sa ating bansa. Ito pong disaster preparedness na binabanggit ng ating Pangulo na dapat this is a way of life. Ito po ay kumbaga, ito yung ginagawa sa Japan eh, magmula dun sa eskwelahan, no, bata pa lang ay kumbaga sinasanay na that we are exposed to ganitong mga hazards. So ito yung mga ginagawa natin. Kaya even yung mga duck, cover and hold, no, nakikita natin yung mga estudyante, mga bata pa, mga kahit mga preparatory level pa lang, ano, ay ginagawa na nila ito. So isa yun sa mga nakukuha natin doon sa Japan.
Right. Sir Junie, baka meron pa kayong gustong ipahayag or ipanawagan sa ating mga kababayan, in particular dun sa mga naapektuhan ng mga kalamidad. Go ahead, sir.
Lalo sa Cebu tsaka Davao.
Tama po, ano, lindol man po ito o bagyo, ano, yun yung sinasabi natin. Sa side naman po no, ng pamahalaan, ang direktiba talaga sa atin ng ating Pangulo ay full government po, ano, whole of government response po ang ginagawa natin. Ano, this is a whole of government approach na lahat ng mga ahensyang may kinalaman sa pagresponde, no, ay kumbaga laging nakaantabay po ng maagap na pagtugon, no, at saka maayos na pagtugon. Sa atin naman po, sa ating mga kababayan, ang hinihikayat natin, no, ay yung whole of society approach, yung binabanggit nga po ng ating Pangulo na dapat po ang disaster preparedness kasama na talaga sa ating pamumuhay dahil sa lokasyon na rin po natin, siyempre, exposed tayo sa mga lindol, no? Tapos lagi dito pumapasok yung mga bagyo from the Pacific Ocean. Kaya mahalaga po talaga na lahat tayo naghahanda hanggang doon sa household level. Hindi lang tuwing may paparating, kundi tuloy-tuloy po ito na as ika nga ay parang part of our lifestyle, no, sa kasama na sa ating pamumuhay talaga yung paghahanda po.
Alright. That, Sir Junie, maraming maraming salamat sa pagkakataon at asahan niyo po sa mga susunod na pagkakataon, muli namin kayong abalahin for update, Sir Junie. Thank you, sir. Good morning. Good luck.
Maraming salamat po.
Ingat po kayo.
Maraming salamat po.
Salamat po.
Ingat po. Alright. Po mga kabalitaan, kabalitaktakan, si Office of Civil Defense Spokesman Junie Castillo.